Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, may maliit po akong aquarium. Ipakikita ko lang sa inyo ang aking mga maliliit na alaga. Ayan sila. Ayan sila guys. Ayan, itong lumalapit, si Batik two. Ayan, si Batik two. Ito si Orange. Itong maliksi, yung mabilis na yan, si Green at si Black. Mga kulay lang ang pinangalan ko sa kanila guys. Mga color na lang nila. Ayan, pinakamalaki pala ito si Orange. Kakatapos lang nilang kumain, binigyan ko lang ng ten pieces na pagkain nila. Kasi aanim naman na sila, namatay ang isa. Ayan sila guys. Ang gaganda ng color. Ayan. Pinakamalaki talaga ito si Orange. Siguro pinakamatakaw itong kumain. Baka siya nakakadalwa. May palabis kasi lagi ako pag ako'y nagbibigay. Pero hindi daw pwedeng madami. Sabi ng bunso ko, bawal daw. Lalo silang mamamatay pag dinamihan ang bigay na pagkain. Ngayon lang ako naka-experience nitong mag-alaga ng mga isda. Dati sabi ko sa bunso ko, wag na. Bili naman kay bili. Pagkatapos, inabangan na siyang mag-alaga. May natira ang dalawa. Sabi ko ako na mag-aalaga. Namatay naman. Tapos, ayan, binilhan uli ako ng aking bunso. Seven pieces ang binili sa akin. Kaso mo, may nakita ako kanina namatay yung isa. Aanim na sila. Ayan, ang kukyut nila. Hindi ko pa sila napapalitan ng tubig. Bawal din daw palitan ng malimit. Siguro kailangan pag lumalabo na, saka magpapalit.
Ayan, ang cute. Sadyang mabilis si green. Ayan, si white. Gray na lang kaya. Ayan si gray. Hindi naman siya pure white eh, gray nga. Ayan si gray lumalapit. Ayan si Batik. Si Batik one at si Batik two. Ayan. Naghahanap pa sila ng pagkain. May suso pa dito eh. Nasaan na si Susu? Ayun, nakadikit pala sa star si Susu na dito. Ayun si Susu. Ayun, na, nasa left side, nakadikit sa starfish na pink si Susu. Naglalangoy din siya eh, palagi. Ayan. Ayan, si Black. Ang laki-laki ni Black din. Pinakamaliit ito si Mabilis. Pinakamaliit siya. Nakakalibang din. Ikaw na lang din ang gagawa ng iyong saya sa mga maliliit na bagay. Ayan. Nakakatuwa silang pagmasdan. Ang pinakamataba ay si Orange. Ayan, si Orange. Magpataba ka, Orange, uulamin kita. Ayan, si Batik. Si Batik, lumalapit. Si Batik one. Si Batik two, yung madaming black. Si Batik one, yung batik lang talaga. Ayan, abo. Hoy, Orange, nang-aaway ka. Kumang-away, Orange. Porket malaki ka. Ayan, langoy-langoy lang. Enjoy-enjoy lang. Mamayang gabi uli ang kain. Ayan, lahat kaya kayo nakakain? Baka naunahan kayo na matakaw. Ayan. Sige lang, Green. Ligsi-ligsi mo pa din. Ayan, ang gaganda. Sige lang, si Suso andun pa din.
Ayan na. Nasa gitna na silang lahat. two, four, six. Lagot ako sa bunso ko, may namatay na isa. Ayan. Hmm. Magpalaki pa kayo, hindi pa kayo kasya sa isang ulaman. <laughs> Lagot. May plano pala kayong iulam. Ayan, enjoy, enjoy lang. Enjoy, enjoy.
Ano na? Tulog. Ganda na.
Nakakatuwa talaga kayong pagmasdan.
Ang puno niya hawak.
Gaganda nyo. Napaka-colorful ng kulay nyo. Sige lang, langoy.
Bato mo, bato mo.
Buti pa kayo, masasaya. Walang problema.
Bato mo yun.
Maging isda na lang kaya. Mm. Yun, nangangain pa din si Orange. Ah, takaw mo Orange, nananaid ka.
Kaya may multo dyan, ano?
Kaya ka malaki eh. Ang takaw, takaw mo Orange, kaya ka malaki.
Dyan,
Ayan na guys, thanks for watching. Pinakita ko lang sa inyo ang aking mini aquarium. Bye-bye!
Wala ko niyan, putang ina mo.